Okay, so tingnan na natin ngayon to. After twenty-four hours, no? Actually, mahigit twenty-four hours na nga, eh, no? So, <clears throat> iba't ibang application. Meron tayo ditong paleta. So, i-scratch test natin to ngayon. Pero bago ang lahat, pwesto muna natin ang maganda yung camera natin dito. Kaya wala tayong kasama. Yan, so sa rough na semento, sa kahoy, sa skim coat, sa hardiflex, sa plastic, <clears throat> sa tiles, sa tiles na basa. Ah, doon tayo nagkalangan medyo sa tiles na basa, no? Ayan. Doon tayo nagka-problema isa sa sa may pintura, ah, sa may para sa may mga epoxy flooring dyan, sa tiles na tuyo. At last but not the least, itong pa-vertical, which is, ayan, dagdag din sa ano, magiging problema. <laughs> Ayan, <coughs> excuse me. Ayan, napunta na lahat sa baba. Ayan, kaya sinasabi ko sa mga nag-comment, nag-comment sa akin, no, huwag bibiglain yung pahid. So probably yan, ganyan kanipis lang talaga, oh. Tapos babalikan nyo na lang. Hmm, mahihirapan kayo sa pagpahid dahil sobrang nipis ang kailangan nyo. Tapos matatagalan kasi at least mga dalawa tatlong patong eh. Tapos, ayun oh, halos nalaglag na lahat ng buhangin. Konti lang yung dumikit. So manipis lang talaga yung ipapahid nyo sa unang mano. Tapos babalikan nyo na lang. Hindi maiwasan na tutulo talaga eh. Yan, napunta na lahat sa ilalim nung napabayaan natin dito. Ayan, at least napakita natin. So tingnan natin iba. Pwesto lang muna natin tong camera natin. Yan, okay, let's go. So scratch test natin, no. Saan ba tayo magsimula? Ito na, nasa harap natin sa rough finish na, no, na wall. Yung hindi pa makinis, no, ayan. Obvious naman. Kalat-kalat pa. So meron tayo dito paleta. Tingnan natin kung matitiklap. Oh! Ay! <laughs> Ayan. Oh, ayaw. Pero yung ano natin? Bah! Ayan, medyo nagagasgasan pa rin. Pero parang dito sa ibang part, ah.
Ano natin? Ayan. May lumilitaw na scratch. No? Ayan. Pag madiinan, mas malaki. Pero pag ginagaangan, hindi naman masyadong kita. Pero pag diniinan ko talaga ng total, yun, kitang-kita na. <clears throat> Kagaya nung una nating review, no? Pero hindi natitiklap, matibay. Mas makapit pa nga yata. Ayan, oh, meron sa. Pag pinersa mo, yan, sumama na kasi yung sa palitada niya sa ano, plywood. Sumama na talaga. So, okay to. Medyo may, hindi lang talaga scratch proof pag mga isang mano. Eh, tingnan natin. <clears throat> Ang kagandahan, bago pa lang lahat yan. Pakita natin sa inyo to. Ah, mamaya na. Ito na lang muna. So, sa kahoy, hindi, dumikit kasi sa karton. <clears throat> Yan, kahoy. Medyo nilakihan natin, ah. Ayaw din. Ah, ayaw din matiklap. Ay po, ouch. Ah, ayaw, tibay. Ah, although yan pag ano, nagagasgasan. Pero kulay puti yung gasgas niya, eh, no? Ayan. Yun pa rin. Ayan, may gasgas. May echo lang. <laughs> Bigay natin. Pero madikit, pwede rin sa kahoy, pwede sa semento, pwede sa kahoy. Sa skim coat. <clears throat> Yan, skim coat. Yan, makapit din. Talagang sobrang kapit niya, no? Saka sobrang tigas na. Ayan. Pag nagasgasan, gagasgasan pa rin. Pero hindi masyadong halata yung gasgas niya. Kasi malinis pa. Just nawawala, tingnan mo. Gagasgasan, pero pag katagalan, nasa mo, mawawala ng konti. Pero nandun pa rin yung gasgas. Hindi na masyadong halata. Unlike na pag marumi, nagasgasan, yan, kita-kita. Yan. Ayan yung gasgas niya. Dito mas maraming gasgas, oh. Pag mabuhangin, yun, dun magasgas. May part kasi na, ayan, napakapal kami. Ayan. Parang mas maganda siya na makapal, eh. Ayan, ito, makapal to. Ayan. Ah, hindi ganun ka, ano yung gasgas. Ay, meron pa rin. Iba yung pagkakagasgas niya kapag ano, makapal. Hindi siya gumuguhit na parang mabato. Ayan, eh, iba yung tunog, oh. Dito, ano, matunog. Dito, hindi. Kasi napakapal dito, eh. So, pag manipis, dapat nilitaw na litaw yung buhangin. Pag makapal, hindi. Makinis. Kagaya ng sabi ko nung una. So, sa Hardiflex, Hardiflex. Ganon din naman. Walang pinagkaiba. Yung gasgas, ganun pa rin. Yan, pag makapal, magasgas. Pag manipis pala. Pag manipis, masyadong litaw na litaw yung gasgas. Kapag makapal, hindi masyadong litaw yung gasgas. O, ganun din. Walang pinagkaiba. <clears throat> Ah, uh, ano ba unahin? Unahin natin mga walang diferensya. Sa tiles na tuyo. Ano, dumikit na eh, no? Uh, ganun din. O, ito, makapal itong kapahid namin dito. <coughs> Kasi! Wala, ayaw. Uh, pag tinitiklap, pero pag pwersahin, tiklapin talaga. Yan. Pag pinersa mo matiklap, matitiklap din talaga. Pag pinersa mo, ah. Pero hindi naman usually nangyayari yan. Ay, ayun, gumasgas na. Ayan, litaw na litaw yung gasgas, oh. Ano ito, makinis na. Ba't nagasgasan? Basta may times na, ayan, may times na pag nagasgasan, kitang-kita. Kahit medyo makapal na to, ah, bakit lumilitaw pa rin yung gasgas? Mga tiles kasi. Hindi, pag matalas talaga yung pinanggagasgas mo, kitang-kita. Ayan, oh. Hmm. So, pag sa sahig, yan, lilitaw yung gasgas. Pag sa sahig na naka-tiles, tapos kahit makapal pala yung bahid mo, lumilitaw pa rin yung gasgas. Ah, sa plastic. Ay, matanggal ah. <laughs> Plastic, ewan natin kung kumapit ka. Nanduda rin ako dito eh. Although nalagyan natin lahat. Ang kumapit pa rin naman. Ini-expect ko ano, natitiklop eh. Parang ganito. Yan oh. In-expect ko ganyan. Titiklop. Kasi makinis. Ah, although kasi makinis na plastic to. Ito kasi P V C board. Tingnan natin. Oh, kumapit ng todo sa P V C board. So, P V C board kumakapit. Oh, ayaw. Ito ano, try natin. Ito yung sa kantuhan, ayaw. So, kumapit din sa ano, P V C board. Sa plastic na makinis, hindi natitiklap yan. Ano? Pag makinis. Pero plastic na magaspang, ito kasi may pores to konti. P V C board. Kumapit. Tsaka sumipsip siguro. Sumipsip yung resin niya. Sa ito.
Ah, <laughs> dumikit na. Sa may pintura, pintura to, ep-, ah, epoxy to, epoxy na pintura. Yung nagtatanong na kung pwede ba sa ep-, may epoxy flooring. Ah, pares lang din naman to ng ano, basta epoxy, pares din naman yan na pintura. Uh, epoxy base na pintura, no. Ayan. Ewan ko lang kung sa ano, eh, sa lat, ah, tawag to, latex, hindi natin na-try, eh, no. May latex na pintura, sayang naman. Tsaka ano, sa mismong bakal lang, hindi natin na-try. Sayang. Ito, pintura to, ah. Ayaw, maski yung mismong dulo ng ano. Tatanggal na yung pintura, pero yung epoxy hindi pa. <laughs> Yan. Up. Hold bakal kasi ito, no. Yung pintura na yung natanggal eh. <laughs> Hindi na, hindi na sumama yung ano. Ano to? Mas makinis pa nga kasi pantay yung ano eh. Pantay yung bakal, mas makinis pa siya ngayon. Na? Eto, sa dalawang material na nagka-problema tayo. Hmm, galing oh, dikit na dikit. <laughs> Dumikit. Ayan, natanggal na. <laughs> Nabasag kasi ito eh. Napagdikit pa nga niya. Sa basang tiles. Yan. Ah, uh, kumapit naman siya. Pero yung ano texture niya, iba na. Hindi na siya nag self-leveling. Tapos yung pagka, yung namuti-muti niya, hindi na naalis yung pagka-puti-puti niya. Magkaiba na ng kulay. Hmm. Magkaiba na sila ng kulay. Saan ba? Ito, ito, tiles din. Medyo namumuti ito, tapos lubak-lubak na sobra. Hindi na siya nag-self-level. Tapos ang talas. <laughs> Ang talas sobra. Parang yung, uh, yung resin, bumaba ng todo, tapos yung bato, nag-ipon-ipon. Lumitaw tuloy masyado yung bato kasi basang-basa yung tiles. Nung ina-apply din namin, eh, nagmumuo siya. So, probably, ano, dapat tuyo pag nag-apply kayo. Kahit tuyuin nyo na lang ng todo para sigurado. Hmm. Tapos kung natitiklap, kumapit pa rin naman maski basa yung application. Yun nga lang, namuti-muti. Pero, <clears throat> kung idadalawang mano nyo siguro, yan, mawawala yung umbok-umbok niyan. Pero mas matalas siya, oh. Kung gusto nyo hindi masyado madulas, <laughs> matalas, i-apply nyo ng basa. <laughs> Pero kumapit pa rin naman. Ah.
Yung gas-gas nandun pa rin. Pero matibay talaga sobra yung pagkakakapit niya. Huh? Ayan, huling titig. Ayan. Ayan, buo-buo. Tapos nag-iwaiwalay dito, hindi tuloy nalagyan. Kasi gumaganon siya eh. So, mahirapan kayo mag-apply. Kasi nagbubuo na siya. So, kailangan nyo pang balikan tong mga hindi nalagyan tuloy. Sa parte, parang nagmapa-mapa eh. Unlike nyo sa isa na in-apply natin ng tuyo, kusa na siya nagle-level. Yan, walang bakante. No? So, wag basa. At least, tuyuin nyo na lang todo. Ito. Last. Ayun, no, dumikit na sobra kasi <laughs> napunta na lahat sa ilalim yung ano, resin. Ayun, no, dumikit, no. Sa vertical na application, no. Tanggalin lang muna natin. Ayan, tanggal na. Sa vertical na application, yan, kagaya ng sabi ko, dapat manipis na manipis lang. Yan, at least ganito lang kanipis. Tapos, balikan nyo na lang ng second coating. Tapos, <clears throat> mataas yung nilagyan natin para at least makita nyo na. Kasi pag minahid mo din naman, hindi kayo papahid ng mababa eh. Mataas. So, yan, bumababa lahat ng halo. So, kung nag-apply kayo, dapat ganito lang. Kung mag-apply kayo sa walling, ganito lang kanipis. Tapos, balikan nyo na lang. <clears throat> Hindi kasi maiwasan na napupunta talaga lahat sa baba. Kagaya na itong ano, kung in-apply namin sa baseboard. Ano. Yan, in-apply namin sa baseboard, mababa na yan, ha. Yan, mababa na yan. Pero lahat ng epoxy natin napunta pa rin sa ibaba. Yan. Ganyan, kanipis lang kinalabasan. So, magsasayang kayo ng resin. Ah, tag ito. Kung mag-a-apply kayo, unahin nyo yung wall. Kasi, tutulo sa baba, tapos saka nyo hagurin. Mabilis pa naman matuyo ito. So, hahabulin yung pagkatuyo niya, yung lahat ng tumulo sa baba, kailangan maagad nyo. So, mahirap din sa application sa patayo. Ah, <clears throat> so, unahin yung wall, tapos huwag bibiglain. Sobrang nipis lang. Ganyan lang kanipis. Ayan, oh. No. Tapos huli, may natuklasan tayo, no? Tingnan natin to. Wala na tayong ano, material eh, no? Medyo makalat lang. Ito ang galing. Yung naiwan namin dito sa lalagyan na natira. Yan, yung tira. May nagsabi kasi, may nag, ah, sabi sa akin sa comment, dapat daw at least, ano ba yun? five to eight millimeters yata ang application o three to five millimeters para daw uh, mag self-level at pumantay tapos mas matibay siya. So, <clears throat> ang tinesting namin dito, ayan, kinis sobra. Yan, yan, yan. Nasa loob kasi. Try ko nga tanggalin to. Ayan, kinis sobra niya, no? <clears throat> Napunta lahat ng bato-bato sa ilalim, tas umibabaw yung pinaka-resin. No? So, ayan, try kong tanggalin to, tapos gusto kong may scratch proof, scratch din natin eh. Yan, sa loob lang kasi tanggalin ko nga muna. Hmm. Ayun, ang kinis oh. Tapos, kinis sobra. Wala na yung bato-bato. So, try natin ano, tanggalin, scratch natin. <clears throat> Yan. So, natanggal na natin. Buti na lang naiwan tong panghalo natin sa loob eh, no? Tapos madali ko siya natanggal. Eh, hindi naman siya masyado dumidikit sa makinis na plastic. Yan. At yun nga lang, meron pang part na basa. Hindi pala, uh, ito, ito, itong kanto, basa pa. Siguro kasi twenty-four hours pa lang, kaya hindi pa natuyo. O hindi ito nahalo masyado. Siguro nga hindi nahalo masyado sa kanto. Kasi dito tuyo eh. Hmm? Yan, tuyo na siya. Ay, hindi pa masyado. May lagkit pa konti. Pero tuyo na. <clears throat> Tapos, trinay kong i-scratch proof din. Yan o. Hindi siya ganun kadali magasgasan, no? Pero pag diniinan mo, yan, nagagasgasan pa rin. Hmm, kita niyo ba? Yan. Merong kahit paano. Ah, meron talaga. So, yan. <coughs> Hindi talaga maiwasan na ano, magagasgasan siya. Uh, pero matigas. Mas matigas ang di hamak kaysa dito sa ano, sa maninipis na hagod natin. Tsaka makinis sobra. No? Para na siyang tiles. Tapos pwede mo pa itong ano, pakinisin lalo kung ibabapping mo. Pero yan, hindi pa rin talaga scratch proof. So, nasa sa inyo na kung i-apply nyo, no? <clears throat> Pero sa mga hindi masiselan, sa mga ganito, saka makakatipid kayo ng dihamak kung kayo na mag-a-apply. Hmm, direct application naman kasi, no? So, yun.
Yan. Ulitin lang natin yung ano, yung sa mga pumalpak natin, no, kasi nag-blur yung unang video. So, kagaya ng sabi ko, yan sa patayo.
Diba? Bumaba halos lahat yung halo. So probably ganyan lang kanipis ang inaabot ng ano, yung unang mano nyo. So kung mag-walling kayo, ganyan lang kanipis ang application. Kasi second coating nyo na lang kapag medyo natuyo na. Mabilis lang naman matuyo ito eh. Kita ba? Ano, nipis sobra na naiwan, no? Tapos yung sa <clears throat> yung sa basang tiles, yan, nabasag lang. Ayan, no? Hindi na nawala yung pamuti-muti niya. <clears throat> Tapos buo-buo. Namuti na, tapos buo-buo pa. Hindi na siya nag-self-level. So, same thing, nagagasgasan pa rin. Pero ayan, ang pangit ng labas. Nagmumumo siya. Tapos lubak-lubak na. Oh. So yun lang naman. Ay lumabo yung video natin eh. Okay?